Pasintabi po sa mga kumakain, sugatan ng isang lalaki sa Baseco Compound sa Maynila nang saksakin ng bote sa muka. Ang suspect, kaibigan pa umano ng biktima. Yan ang ulat ni Bien Manalo, exclusive.
Sa video na ito, makikita ang isang lalaking duguan na may sugat sa kaliwang bahagi ng kanyang mukha. Ang lalaki, sinaksak pala ng basag na bote sa Baseco Compound sa Maynila. Sa investigasyon, away sa sugal ang pinag-ugatan ng saksakan.
Yung hong ating uh, suspect, eh, kumakain ho yan, kumakain. And then, ito hong victim, eh, pinipilit niya hong magsugal. Magkarakros sila. Nagpang-abot po sila, nagsuntukan po sila. Ito palang ano, ito palang ano, suspect, eh, inabangan yung hong victim without any, ano na ho, uh, reason na sinaksak niya ho ngayon tong ano, itong biktima.
Napag-alaman na magkaibigan pa ang dalawa. Sa record, ito na ang ikalawang beses na makukulong ang sospek.
Itong ano, itong biktima at saka yung suspect, magkababata sila. Magkababata sila. At uh, matagal na sila magkakilala. Itong suspect natin, meron siyang uh, previous na ano na pagkakakulong sa ibang kaso naman.
Pero desidido ang biktima na ituloy ang kaso.
Di po ako nakapagpigil sa sarili ko na ganun na nangyari po, nakaano po ako ng bote sa ano. Nagsisisihan ko rin po. Kahit din po, di rin po ako makatulog dahil sa ginawa ko rin po. Nanghihingi po ako ng dispense, pero alam ko hindi po nila ako mapapatawad.
Paalala ng otoridad sa publiko.
Dahil sa sugal, pati yung mag-best friend ay pati yung magkaibigan o matalik na magkakaibigan, eh, nagkakaroon ng awayan. Tigilan ho natin yung pagsusugal at lalo na kung ayaw naman ng tao niyayaya mo o ayaw naman ng ibang uh, magsugal, huwag natin silang pilitin.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.